Paspas na siya.
Oo, yun, oh, tawo. Pero man.
Ay, ano tawo?
Ito, oh, ipit.
Ipit?
So, oh, ito, oh, di ka nakaimod. Ipit. Disgrasya. Dito to sa, kuan, Zigzag Road ng Matnog, sakop ng Matnog. Ngayon lang. Ipit yung tao. Kawawa naman. Ayun, oh, naipit. Ipit yung tao ngayon lang. Sana tumawag. Ano natin doon.
Upload na.
Yan, dahil, ah.
Bang na sa pulis.
Ngayon lang to. Matnog. Kuan. Fish dealer, vegetable. Ngayon lang po to, mga sakalam.